We hit the ground running so fast. We never saw it coming. Too high to come down. Maybe we were lucky. Maybe we were just buzzing. Uh, Now you don't answer when I call you. You're probably happy and he's more than I could offer. I'm six drinks deep, telling stories through this bottle. So much to say and it's a problem. I think this whiskey's convinced me that you're still missing me. I don't think I'm thinking straight. I know it's late, but I just wanna talk to you. Even though these shots burn like the truth, I keep going back, just like going back to you. I don't know why I showed up and told you that I love you. Maybe it's the alcohol talking, talking about the way it was supposed to be. I should've known when you said it was you, not me. Don't know if I'm right or wrong for telling you that I still want you, or maybe it's the alcohol talking. And now you got me all up in my feelings, and I can't help myself because you said that you would be there for me. I'm too deep, man. I hope that I am dreaming, and if so, what's the point? What's the meaning of it all? I think this whiskey's convinced me that you're still missing me. I don't think I'm thinking straight. I know it's late, but I just wanna talk to you. Even though these shots burn like
Okay mga master, maayong buntag natong tanan. Na maoy atong pag-abot diri sa atoang spot. Ug wa na tay daghan pang intro-intro, magtaod na ta sa atong kapay kay para preparasyon sa atong pag warm up dive. O pagkahuman sa atong kapay, magload po ta sa atong spear gun. Kay while mag warm up dive ta ning mabaw, basin di ay naay mulabay nga mga pwede natong matira para pang sudan. Eh, probitsara na lang ko natog tira. Og din og dinhing dapita mga master, uh, spear gun loaded. Og diri balhin tag spot, medyo dili pud kay siya lalom. Tara gyapon ta sa duol-duol niya, pero niabante lang tag jutay para sa paghapa na pud nato sa panibagong paghapa. Nangatang ta diri ug unsay angayang moagi, angayan po natong tirahon. Basin pa di ay naatay masud-an.
Lingi-lingi ta kay basig na address kilid nato. Og sawa dam ha. Na ako'y naspatan nga ga puti-puti pero medyo layo siya. Dili lang kay nato maklaro kay medyo lambog ang visibility sa tubig. Ug mao na ning iming nako kay medyo nag-anam siya kaduol. So ako gid siyang gihulat mga master nga mopaduol gyud nga makuha nato sa range sa ato ang pana. Og wala nagdugay, medyo ninduol na siya. Og dire ako na siyang giuntan. Pang! Ah, igo. Kitong mga master, libre ng pangsudan. Og diri mga master, ginahinay na nato ni siya og bira. Kay naklaro man nato nga maayo yung pagkaigo. So natunga gyud siya, di gyud mahitabong makabitas. So ginahinaya nato ni siya bira kay para ma-secure nato ang atoang unang isda sa pagdive nato aning adlaw. Og kani mga master ni abante tag jutay ani. Og sa akong pagdrop, wa pud ko kaon sa ako ang kamera. So wa noon nakuha ay akong pagtiro. So gidali-dali na po nako on para makita ang ato ang ikaduhang isda. Ang problema lang mga master, ah, nakabitas pod. So wa jud nato siya nakuha kay napingsan raman pagkaigo, natangkugo unta. So kani nga area mga master atong gibalikan og dive kay pamasin-basin og naara diha ag nakabitas nato nga pangalwan, basin gatuyok-tuyok ra ba kay natangkugo man gud to. Pamasin-basin lang kung basin nalipong ra to. Ug atong gibulong mao to gidali-dali nako og drop kay wa man kaayo na ho, kay ko nahutdig hangin. So drop tag balik atong gi lantaw-lantaw kay pamasin-basin bag naara di ay diha na nakasuksok ba or galangoy-langoy ra diha hinay. Pero wa man gid oy, asa naman guro to padulong. Di gid guro to siya pakaon. Kay wala man gyud. Na bisan asa ko mulingi, wa na gid nako nakit eh. Padayon man dagway tog langoy padulong dito sa may kimba. No, wa na gyud.
Sayang kaya to ang ikaduhang isda mga master. Mo ta to ikaduhang isda nato. Pangalwan unta. Kaso nakabitas lang. Wa gyud. So nahutda na lang tag hangin aning dapita mga master. Hinay-hinay na lang pud ta anig kamang. Ug naa man tay nakita natong gitiunan na, pero alanganin kay mungit man to, nya alanganin kayo, so mobalik na lang tagsaka para makapahaway tagtarong. Og kini mga master, balik tag drop, same spot ra gihapon ni siya atong nabitasan nato og pangalwan mga master. Drop gihapon ta dire dayon. Lingi-lingi ta kay pamasin-basin ba, basig naara di ito siya. Sayang man pod kay naigo naman gud to. Basig naara to kay luya na kaayo to kay natangkugo. Lantaw-lantaw ta or basin apoy lain nga maagi or nabay tangigi ron nga maagi diha sa babaw or pangalwan ba. So galingi-lingi ta. Lingi ta sa wala, lingi sa tuo. Oh. Pero wa man kini agi ay na ay mga isda nga gagmay pero wala may nanubad. Wala may pangalwan nga nanubad. So lantaw ta ni ilalom sa bato, wala man po'y isda oy. Naa na babaw sa bato, gagmay man nga isda. So wa gyud. Di na gid guro to pakita pangalwana. Balik na lang tas taas ani mga master kay medyo alangani naman tas hangin. So balik na lang tagsaka para makarelax ta. Og kini nga tayo mga master, nibalhin kog drop ani sa medyo mas mabaw-mabaw. Wa pud ko gaon sa ako ang kamera kay kini kung naara ta sa mabaw, kumpiyansa kaayo. Sus kay naamay ni agi diing pangalwan. Aw di gitirahan dayon oy. So pag humagtira, usa pud ko nag-on sa akong kamera. Perti gyud malasa. Pagtira na lang, wa pa gid kaon sa kamera. Puros na lang noon putol ato ang video ani, wa gitira, puros ra kuha. Saon man. Og secure po dayon ang isda kay may man pagka headshot. Bungkagong alitok-tok. Kini siya master, mao ni ato ikatulong isda nga natirahan, pero ikaduha nato ni nga isda nga nakuha kay nakabitas man tong usang pangalwan ganiha. Og nitimbang ni siya og tulo ka kilo mga master. So secure na, nanatay pang sudan, nanaputay pambaligya.
O kani mga master, while gapahuway ta sa taas o gatigom tag hangin, wala to damha nga naay pangalwan nga moagi sa kong tungod. Sa pakaunsaang wa gihapon ko nakaon sa kamera kay kalit kayo ning agi sa kong tungod. Ako ra kong gitiro nga gapalutaw ra ko. Sakay pag ko sa kumbuya gatiro ko anang pangalwana mga master. So wa gyud ko kaon sa ko ang GoPro, direkta ra tira. Ug mao nang hitaboa nga nag-on ko sa akong GoPro while ga retrieve ko sa isda, pero ah, grabe kakusgan mga master. Gabirahanay gid taon mi, ha? Kay perti man pagkabuhi ara oy, wala man gid taon na napatal pagkaigo. Kay kini gud taon nga palutaw ra taon niya, palutaw pod siya. So pinaugbok atong pagtira. Wala damha, giabutan naman noon mig unos. Ah, nagsige na lang po kog bira-bira aning pangalwan, dayon birahon pug balik niya. So ako po siyang hatagag line eh, para dili mabitas kaysa akong paglantaw nabuko-buko man. Mura magpingis pagkaigo adres, buko-buko man na igo. Nya buhi kayo. So nagsige po ko ani nila panawag sa akong mga kauban o kumpare ni Boss Jumare o ni Pre Roldan. Sao man nga wa naman di wa na may makita, di na gid may makakita anay tungod sa unos. Ating kusugag unos ni mga master. No, wa na gid taon mi nakakita anay ultimong daplin. Lugos na maklaro. Pating kusugas unos mga master. Nya gapangilat pa gyud, gapangalundog. Ah, while sige ko bira-bira sa isda, dayon birahon ko niya balik, hatagan ko na ako og line. Dayon lantaw po ko sa mga kauban, tawag na po ko kay pang second shot lagi kay dili ko sure pagkaigo sa pangalwan. Kadugayan na ng mga master, medyo naluya-luya naman. So ako siyang ginahinay bira dayon sampit gihapon ko nila pasikan shot, pasikan shot. Pero wala oy, di gyud madungog tungod sa kusog kayong unos. So kinahinayan na lang nako bira. Di ko ginahinay bira, dayon tawag pud ko nila, uh, pasikan shot. Dayon balik na po kog bira. Ug ana nga time nakita na nako si Pre Roldan, pero dili mi magkadungganay kay layo nya medyo kusog pa ang unos. Sige kog tawag pasikan shot lagi, pasikan shot. Pero wa gyud, wa mi nakasinabot. Kay lagyo ra kaayo tungod kay Perti man kusuga sa unos. Sa uman kalit man og unos. So, mao to ako lang yung ginahinay og bira ang isda kay di na pud kaayo siya aggressive. Medyo nagpabira naman lang pod. Action na siya kaluya. So action po ko kabalaka kay balo biya taning pangalwan nga mo sukol gini. So akong gitukagan sa kuang pana ang monolay na ako kay para og musukol siya. Adto ras tumoy pana masangit ang iyahang monoline. Muna kung ginahinay siya og bira, dayon ako pong gitukagan sa pana para safety mga master ba. Kay no, parte pang pagkaabtika taon. Galimbag-limbag pa siya. No, dako kay palot ang buko-buko. Hapit man dili din na maigo ay napingsan man day, pero may gani kay solid ang pagkaigo. Uh, gahi ng iyahang buko-buko. So wa gid siya nabitas. Ug didto din na nilapos sa tiyan mga master. Og ako din gisecure, gawiran ako ang ikog kay para dili ta mapaakan. Oh. Na naa na siya tiya sa buko-buko na igo, then lapos sa tiyan. Ah. Na kate para kuag kisi mga master oy. Hawiran dayong hasang mga master para safety ta. I-secure na, wa na automatic. Secure na to ikatulong isda or ikaupat unta ni nga isda. Ikaupat ni siya mga master. Ikaupat nga isda natong natirahan. Pero ikatulo nga isda nga atong nakuha. Tungod lagi ato nakabitas nga pangalwan. Ikatulo na unta ni siya nga pangalwan mga master. Kaso nabitas man tong una na tong pangalwan. O kani kay naa naman tayo para baligya nya giabutan po ta kuno, so hinay-hinay lang tagpauli ani.